At kain na tayo! So, syempre, ang rice substitute ko ay eggs. Masarap talaga.
Hi Christ Ian, this video is for you.
Mm. Ang sarap talaga nitong ano, balat ng pork. O, diba? Konti lang yung ginastos ko. Tira, galing din doon sa mga niluto ko. Kaya napakadali lang yung paglo-low carb. Bakit gawin natin komplikado? Kung madali lang naman, di ba? Mm. Tapos, itong mga balat. Good source of fat, collagen. Nakakatulong sa proper brain function.
Like for Christ Ian.
Nakakatulong sa skin natin. Nakatipid na, gumaling, at nakakaganda pa. Nakakaganda ng skin. <laughs> Hindi ko sinabing gumanda ako. Ah. So, walang nasayang. Yung tira ko kahapon, since yung fried, hindi naman siya ganun kabilis masira. Kaya, pwede siya kainin pa rin the next day. Ngayong araw, yung ginastos ko lang, etong two eggs. Tsaka, yung oil. Pinangluto ko nito. Yung gas, sa L P G. Very simple. Why make life so complicated na meron namang simple way? Masarap pa. Tapos, bakit natin iiwasan yung mga pagkain na hindi naman talaga dapat bawal? Bagkus, ito ay nakakagaling sa atin. Kaya nga dumadami yung mga maintenance ng mga tao eh habang patanda ng patanda. Kasi nga, iniiwasan yung mga hindi naman talaga dapat bawal.
Kung minsan nakakatawa na nakakaawa din yung mga tao na yung alam mo yung nagsasuffer sa sakit, pero nandyan lang pala sa tabi-tabi nyo or nasa palengke lang available or nasa supermarket lang available yung mga pagkain na yung mabubusog ka na, gagaling ka pa. So kagaya nito, na good source of protein and fats na nakakatulong sa proper brain function, formation of new cells, repair of damaged cells, production of hormones, di ba? Kahit yung mga tuhod nyo na sira na yung cartilage, pwede po matulungan ito. Mm. Tira-tira lang. Wala akong ginastos. Di ba? Kaya, paiksi po ng paiksi yung buhay ng tao. Kasi iniiwasan yung hindi dapat iwasan. At yung kinakain, yun yung dapat bawal. Kasi kung ako, kinontinue ko lang yung high carb diet ko, most probably patay na ako. Real talk po yan. Tapos dati, nung nag-aaral pa ako, study ng study pero wala akong halos naiintindihan. Kasi grabe ako kumain mga sweets, carb, parang binablock kasi ng carb yung brain natin. Yan po yung nangyayari sa mga may Alzheimer's disease. Kaya as much as possible po talaga na limit natin yung carb. Zero to low carb or very low carb, that's fine. Ang sarap talaga ng chicken skin, promise. Siyempre, yung lechon kawali. So, ano pa po hinihintay nyo? Kaya minsan, kailangan din po natin mag-research para sa sarili natin. Huwag po tayo mag-depend doon sa pinag-aralan po natin ng mga ilang years ang nakalipas na obsolete na po ngayon. Kasi kung mag-stick po tayo doon, kagaya ng ginawa ko po dati, doon lang po talaga ako nag-stick kasi bumabatikos po talaga ako dati sa low carb. Since opposite nga po sa pinag-aralan ko, lalo sa food pyramid na inintroduce po sa atin, simula elementary pa tayo hanggang tumanda tayo. Kung nag-stick ako doon, yun nga sinasabi ko kanina, most probably namatay na ako.
Imagine, before ako inoperahan at tinanggal ang aking left kidney, ang mga kinakain ko ay gulay at gatas. At tinapay na sobrang tabang. At akala nyo kung matabang ay walang carb or walang sugar? Nagkakamali po kayo. Kahit matabang, pwedeng magkaroon or merong sugar. Take note, sugar and carbohydrates are synonyms po. Wala po yun silang pinagkaiba. Kaya ang masasabi ko po sa inyo, always think before you chew.